Ay, naku anak, mabuti dumalaw ka. Ay, eh, anak, eh salamat ha, dumalaw ka kasi pwede mo ba akong sama magpa-check up? Eh, kasi wala na akong maintenance, eh, ayan oh.
Nay, tigilan niyo nga ako. Pumunta ako dito dahil nakarating sa akin yung balita, yung mga pagdadrama niyo sa kapitbahay. Ano ba naman yan? Ano nang iisipin sa amin ng mga kapitbahay, lalo na sa aming magkapatid?
Pwede bang pahiramin mo lang ako ng pera? Sige na anak, babayaran ko din naman agad eh.
Kung makahingi naman kayo para kayo may pinatabing pera.
Nangihiram ako. Hindi ako nangihingi. Kung makapagsalita kayo, parang hindi nanay ang kausap ninyo. Pwede ba? Hinaan niyo ang boses niyo. Naririnig tayo ng kapitbahay.
Bakit? Kasalanan ba namin maging mahirap? Anong gagawin ko kung ang trabaho ko eh taga-kutkot lang ng kuko, tapos itong asawa ko eh driver lang? Anong maibibigay namin sa inyo?
Aray! Nasasaktan ako ah!
Ayan! Ayan! Nagdadrama na naman kayo.
Bakit ganyan kayo? Kung makapagsalita kayo, parang hindi niyo na ako ina ah. Porke ba mahina na ako? Ganyan na ang trato niyo sa akin? Wala na kayong galang? Pagkatapos ng lahat ng ginawa ko sa inyo, tiniis ko ang lahat, Melinda. Nagtiis ako, pinag-aral kita. Pero anong ginawa mo? Nag-asawa ka agad, iniwan mo kami.
At manunumbat pa kayo. Eh, obligasyon nyo na pag-aralin nyo kami. Eh, ikaw! Sana hindi ka pabigat ngayon.
Wala ka na talagang galang!
Ay! Ikaw wala kang awa. Bakit mo ginaganyan ang sarili mong ina?
Bakit ka nakikialam dito?
Ay, bakit hindi ako makikialam? Eh, parang wala naman kayong balak tulungan yung nanay ninyo.
Oh, kawawa ka naman. Siguro nagpapauto ka dito sa nanay ko.
Ay, hindi ko kailangan magpauto dahil alam ko kung sino sa inyo ang mga walang ya.
Ah, walang ya pala, no?
Ay! Ay! Ang mukha niyo! Parang walang ya ka! Aray! Aray! Tama na! Nanay Lupe! Nanay Lupe! Tara! Dali natin sa ospital si Nanay Lupe! Tignan niyo ginawa niyo sa ina ninyo! Mga walang hiya kayo! Te.
Oh. Bibili ka?
Nako, paborito to ni Nanay Lupe, lalo na ang turon.
Dinalaw na ba siya ng mga pasaway niyang mga anak?
Nako, hindi pa nga. Papunta ako sa kanya ngayon. Pinangutang ko na yung pambayad sa ospital para makalabas na siya.
Akala nga namin inatake na siya eh. Marami sa mga kapitbahay natin dito na naawa sa kanya.
Naku, pakisabi ha. Salamat kamo sa concern nila. Alam ko naman na kung kanino lalapit para sa tulong. Eh, pupuntahan ko nga yung tita ko kasi malapit kay Mayor yun eh. Ihingi namin si Nanay Lupe ng tulong sa kanya.
Ay, mabuti naman kung ganun. Nang makaraos-raos si Aling Lupe.
Oh, ito.
O, ito.
Oh.
Ay, wag na, hindi na. Pandagdag mo na lang yan sa pambayad sa ospital. Pakisabi magpagaling siya, ha?
Ah, thank you, te. Ano ko matutuwa yun si Nanay Lupe.
Walang anuman. Oh, kumusta mo ako sa kanya, ha?
Sige, makakarating. Thank you, ha.
Ah, sige.
Halika po kayo.
Ano ho ito, Mayor? Bakit ho tayo nandito?
Ang bahay na to ang magiging bagong bahay mo, Aling Lupe.
Ho, wala ho akong pambabayad sa bahay na ito. Tsaka, maski na renta ho, wala akong ibabayad.
Wala ko kayong kailangan bayaran.
Ho?
At hindi lang po yun. Ito po.
Ano ho ito? Naku, Mayor, ang daming pera nito ah.
100,000 piso po yan. Para makapagsimula po kayo ulit. Mayroon ka ring mini sari-sari store para kahit paano kumikita ka rin.
Iingatan ko po ito. Palalaguin ko po. At tatanawin ko po malaking utang na loob ito habang ako'y nabubuhay. Tatanawin ko po utang na loob sa inyo. Salamat. Salamat.
Teka na, ate. Sakit.
Mga anak, anong ginagawa niyo rito? Tonyo, ano nangyari sa'yo? Ha?
Kayo tong di umuwi ngayon, magtatanong-tanong kayo.
Totoo nga ang balita. Lalo niyo pa ang nanalo sa loto. May bahay, may pera, may pangkabuhayan showcase. At alam ko na eh kung magkano nakuha mong pera. Ambunan niyo naman kami.
Ay!
Anong ginagawa niyan dito? Huwag mo sabihin dito yan nakikitira.
Tinutulungan ko lang si Nanay Lupe na dapat kayo ang gumagawa.
Sandra, ako nang bahala sa mga anak ko.
Wow! Ang gara na ah. Pwede ba ang dito na lang ako tumira? Hmm? Parang sarap matulog dito, Nay. Ah. <laughs> Pero Nay, kung ayaw nyo naman, o ayos lang din. Eh, manghihiram sana kami ng pera kung pwede sana. Yun na lang.
Pera? Talaga bang wala nang mahalaga sa inyo kundi pera?
Hindi ko man inuobliga sa inyo na bayaran niyo yung gastos ko sa ospital o kaya bigyan niyo ako ng pambili ng gamot. Ang hinihiling ko lang ay makasama kayo, makita kayo mga anak ko habang ako'y naghihirap. Pero hindi kayo dumating eh, hindi kayo nagpunta, wala kayo, wala.
Sus! Nay! Makakarindi. Ayun na naman kayo sa kadramahan ninyo eh. Ito na nga po, nandito na kami. Ang gusto ninyo?
Pwede ba? Gusto ko na magpahinga. Sumasama ang pakiramdam ko. Kung pwede lang, umalis na kayo. Pakiusap lang.
Ano ba yan, ate? Alam mo naman kailangan ko ng pera eh. Hindi pwedeng umalis tayo na hindi na ako yung parte natin.
Hindi. Hindi talaga ako papayag. Kailangan ko din ng pera. Babalik tayo dito. Buwisit kasi yung Sandra na yan eh. Ang nanunulsol kay nanay eh. Kapaingay.
Bilisan lang natin. Dapat hindi niya tayo makita. Pagtakuha natin yung pera, sumipat na tayo.
Ay, ka na.
Sa may kwarto.
Baka magising. Halika na.
Di.
Please.
Ikaw na dito. Kasi tinatago niya yan. Ito. Ate. Ito.
Hindi, hindi. Kulang pa yan. Maghanap ka pa. Kulang, hindi lang yan yun.
Ito sa lalim.
Bilisan mo. Hoy! Hoy! Wala kayo. Kailan niyo sabi?
Ay, huwag kayong makulit ah.
Nay! Nay!
Uy! Ano ko? Ano ba ito eh?
Habol, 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 habol.
Ay!
Habulin natin ako. Bitawan niyo nga ako na aray! Nasasaktan ako! Bakit kasi hindi nilang kusang loob na tulungan mo kami?
Oo nga.
Aray! Ay, gipit lang kami. Tulungan mo kami.
Hey! Hey! Anong ginagawa niyo sa matanda? Magnanakaw kayo, no?
Di.
Ninanakawan niyo yung matanda.
Di. Nanay.
Nanay namin to eh.
Nanay namin to.
Bakit kami magnanakaw?
Nanay niyo, eh bakit umiiyak at ayaw sumama sa inyo? Na?
Di.
Nay!
Nay.
Nay. Nay, sabihin mo nga, Nay.
Buti pa sumama na lang kayo sa amin. Kayong dalawa.
Nay, sabihin mo, Nay.
Sumama na kayo.
Ay, naku!
Wala akong ginagawa.
Sunod na kayo sa barangay. Tara!
Sige, dali niyo na.
Tara, Mrs. Sige po.
Wala nga! Hindi mo lang ginagawa!
Tara, sumama na! Dito na!
Nay.
Nay!
Nay.
Happy birthday to you! Yay!
Salamat sa inyong lahat. Ang babait niyo talaga sa akin. Mahal na mahal niyo ako. Ano?
Opo. <laughs> Ano ang hiling mo sa birthday mo?
Ah, alam mo, malabo mangyari eh. Kasi gusto ko sanang makita ang mga anak ko eh. Namimiss ko na rin sila. Gusto ko silang makasama. Gusto ko silang makita. Ay, sige na nga. Kain na kayo, kain na kayo.
Sige, kain na po, kain na po.
Ah, sige na. <laughs> Kumain ka na rin, ha?
Ito ba may... Opo, oh, nanay, kayo kumain na po kayo birthday niyo.
Kumain ka rin. Oo, sige.
Oh, ito, ako na bahala.
Sige lang. Kayo na muna. Sige na.
Oo, ako na bahala.
Makita ko lang kayo, busog na ako.
Sandra, okay lang bang makausap namin si nanay? Huwag kang mag-alala, hindi kami manggugulo.
Happy birthday po.
Nay, happy birthday po. Nagdala po kami pansit. Pero ito yung pansit na niluluto niyo po nung bata pa po kami pag birthday namin.
Salamat, anak.
Happy birthday, Nay.
Salamat, anak.
Sana mapatawad niyo po kami.
Anak, ang tagal, ang tagal, tagal ko kayong hinintay.
Natagalan po kami kasi nahihiya kami sa inyo. Para makabawi po. Inayos na rin po namin yung buhay namin.
Mas may trabaho na po ako, Nay. Hindi na po ako pasaway. Hindi na ako umiinom. Mahal po namin kayo, Nay.
Mahal na mahal ko kayo.
Malayong malayo na po yung buhay namin ngayon sa buhay namin noon. Pangako, Nay, aalagaan namin kayo. Babawi kami sa inyo. Pangako.